Tanga ka! Bobo ka! Ire-report kita! Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka!
Pero di ko naman hinawakan balakang niya eh. Hindi ko hinawakan.
Eh, ba't mo sasabihin crush mo siya? Adik ka, kuya?
Kiss mo siya, kiss.
Katakot-takot ang sinapit ng It's Showtime host na si Cianne Dominguez matapos itong pagtangkaang pagsamantalahan sa sarili niyang kondo nitong Huwebes ng gabi.
Anong unit mo? Tanga ka! Bobo ka!
Makikita sa video na galing mismo sa celebrity ang pagtakas ng lalaking sumunod sa kanya. Nang kumprontahin ito ni Cianne ay bigla itong tumakbo palayo at nadapa pa dahil sa pagmamadali.
Anong unit mo? Tanga ka! Bobo ka! Ire-report kita! Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka! O ano? Bobo! Bobo!
Sa post ng tatay ni Cianne na si Jong Florendo, kinumpirma niyang nabiktima nga ang kanyang anak ng panghaharas ng isang gay bar dancer at performer na nagngangalang Shervy. Ayon sa kanya, kahit pa tinangkang tumakas ng suspect ay nahuli pa rin siya at nasa kustodiya na ng pulisya kung saan ay nahaharap siya sa mga isasampang reklamo. Sa isang kumakalat na audio sa social media, maririnig ang pakikipag-usap ng kaibigan ni Cianne at isa ring Showtime host na si Jackie sa suspect kung saan napatanong na lang din siya kung adik daw ba ito.
Salita pa lang nakukuha mo sa akin. Paglabas mo dito, wala kang mukha.
Hindi nga, kuya. Ano bang gusto mo mangyari? Ba't mo sinundan si Cianne? May balak kang masama talaga.
Wala. Tinanong ko lang pangalan niya, tapos sinabi ko lang ano, kiss ko siya.
Pero para itulak Ha? Pero para itulak
Ganito, Jackie.
Hindi, nakabukas naman yung pinto, di naman tinulak eh.
Ganito lang ang liit ng
Ginanon mo siya? Ba't mo siya ginanon?
Hindi, sinabi ko kiss ko siya.
Ano?
Pero di ko naman hinawakan balakang niya eh. Hindi ko hinawakan.
Eh, ba't mo sasabihin crush mo siya? Adik ka, kuya?
Kiss mo siya, kiss, kiss mo.
Marami ang nagpahayag ng suporta kay Cianne matapos ang naturang pangyayari at umaasa na mapapanagot sa kamay ng batas ang nagtangkang bastusin siya. Ano ang masasabi niyo rito?
Tanga ka! Bobo ka! Ire-report kita! Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka! O ano? Bobo! Bobo!